So ayun. Magandang hapon ulit mga bossing. Ito na, katapos lang natin mag land prep dito sa ating ano, susunod na tataniman sa ano, September 1. Ito mga bossing. Oh. Yan. Bali magpapasunod na tayo ulit. Ito. Ayan mga bossing. Papasunod na tayo ulit ng ano, ng panibagong sitaw para tuloy-tuloy yung supply natin ng ano, ng sitaw sa market. Ayan mga bossing, magandang hapon po. Bali, ito na pala yung ano, yung mag-iisang buwan na sitaw sa ano, September 1. Ito na sila mga bossing. Ayan. Meron na mga bulaklak yung iba. Ito mga bossing. Oh. Tingnan niyo yung pamumulaklakan. Tuloy-tuloy. Sunod-sunod. Ayan mga bossing oh. Ang gaganda, green na green mga bossing. Happy farming sa ating lahat mga bossing. Sa mga kapwa ko nagtatanim dyan. Happy farming sa ating lahat. Masaganang ani sa bawat isa mga bossing. Ayan na, tingnan niyo mga bossing. Yung pamumulaklakan na. Yan. Nag ano na pala tayo dito mga bossing oh, dahil yun na, doon na sa taas yung kanilang mga galamay. Bali nag-top pruning na tayo. Itinap pruning na natin mga bossing para mag-concentrate na yung ano, mag-concentrate na yung ating sitaw sa pamumulaklak at pamumunga. Ayan mga bossing oh. Gaganda na, linis. Ayan. Ayan, good day. Magandang araw po sa ating lahat ulit mga bossing. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po. Ingat lahat.